Dito tayo ulit sa N A I C View para pagbigyan natin yung request ng mga kaibigan natin sa ating mag-update o mapasyalan yung possible na maging bahay nila dito sa N A I C View. At yung shoutout kay Ma'am forty-nine, lot ten. At uh, mukhang kayo na lang hinihintay ng bahay na yan. Alang, grabe. Alas kwatro na ng hapon ngayon, eh, napakainit. Corner na yun kasi, kikita nyo, talagang uh, daanan na ng mga tao yan. Natin para makita nyo ng mas maayos. So sa ngayon, ah, tingin ko madali din lang kayo magkakakuryente kasi meron. At yun sana, uh, nagkita tayo dito. Pupunta pa kayo, hindi na. At uh, napakarami nag-request sa atin, pupuntahan pa natin yung susi ng bahay na to. Kaya, congrats po sa inyo. sixty-nine. So, sixty-nine doon yun sa bandang dulo eh. Kaya, na lang natin. May mga depende na siguro doon sa pamilya na nabigyan na ng susi, no? So katulad nito, ah, wala pang kuryente, kaya yun, nag-provide sila ng di natin alam kung saan sila nakikabit, pero hanggang doon makikita nyo, napaka nila kuya para, o yung may-ari ng bahay nito para magkakuryente lang sila. So ayun, makikita nyo rin. Ganda yung pagkakano nun kasi yung pathwalk, kita nyo, ah, uh, in-extend nila yung kung pa rin siya ng bubong. So, sana ba yung sixty-nine? Dito pala yun. <laughs> Uh, medyo napakainit. <laughs> So, ito na yung block sixty-one, sixty-two. Lumilipat, oh. Marami nang lumilipat. Ata talaga nilang uh, tumira dito. Sus, man, nandito pa lang tayo sa sixty. <laughs> Ah, tawag dito. Madalas na tayo dito. Pero kikita nyo, oh, halos gawa sa kabila, oh. Tingnan mo itong bundok na to dito, patag na yung <laughs> kalahati, kakapiraso na lang. Gagawin na rin siguro yung school, yung original plan dito, di ba? Based dun sa, no? So sixty-five pa lang. Sa dulo yung ano, kalapit pala yun sa forty-one. Block forty-one. So dito, o ito, itong bundok na to dito. <laughs> Ay, ah, ano na, patag na. So itatayo na siguro yung eskwelahan dyan kasi okay, parang nakakapanibago din lang minsan. Kailan ba tayo nag-update dito? At uh, ayun, may mga nalili... Ah, dito na tayo daan. Parang doon yung sixty-nine. Ayan, oh, sixty-eight. Ah. Ayan, oh. Lumilipat na. <laughs> Ayan, nakikita ilaw nila. So, ayan, marami nang marami nang nakatira <laughs> dito. Pakiwari ko, puno na. Ayun nga lang, medyo wala pa talaga silang kuryente. Pero naka-provide ka ng wire kung gusto mong magkaroon ng temporaryng ilaw.
Pupunta siya dun sa baba. Wow, okay. Galing. Oh, ganda. Galing. Ano ba tayo? Ayan. <laughs> Shout out doon sa mga gwapo na yon. forty-one, lot twenty. Ah, parang ano natin yun? twenty. Ito sixty-nine muna tayo. Naka six minutes na tayo naglalakad para makita yung black. Alam ko parang ito yung forty-nine. Tayong mapagkakakilanlan nito. Ito ba yung forty-nine? Nice. Hindi ko kasi dala yung salamin ko eh. Palatandaan. Saan ba yung forty-nine dito? fifty-six yun eh, oh. Ito ata yung forty-nine. Ay, sixty-nine. Sige. Balik tayo dun sa ano. sixty-nine. Okay, so ito yung ah uh, oh, nandito yung twenty. Dito tayo daan. Pagbalik na nga natin yung forty-one. Ito ba yun? sixty-nine. Teka, double check ko nga. Okay, so yun. Ah, uh, ito na nga yung sixty-nine. Yung lot twenty. Sama kayo, kikita nyo. Init, medyo walang hangin. Kahit alas kwatro na ng hapon. Pero pinagpawisan pa rin tayo kasi magmula doon sa block forty-nine, No? At uh, parang six minutes tayo naglakad, halos seven minutes ko tayo. May mapa tayo na kaya. Ay. Ayan, oh. So, dulo pala kayo. Ah, uh, twenty-seven, lot twenty-seven? Ay. T. Teka, check uli natin.